Magandang araw mga dude. Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. May iba-vlog na naman tayo at may isi-share na naman tayo ngayong araw. Halimbawa, galing kayo ng Cavite at pupunta po kayo ng Paranaque or papunta kayo halimbawa ng domestic road o sa NAIA. Kapag ganitong rush hour po, may tuturo ako sa inyong daan na makakatulong sa inyo para makaiwas sa mga traffic light dyan sa kahabaan ng Paranaque, Sucat o ng tinatawag nating Dr. Arcadio Street. So mapapansin po ninyo, napakarami na po mga sasakyan dyan. Palabas po yan sa main highway na Dr. Arcadio Street. Dito po tayo dadaan. Dito tayo sa flyover. Mapapansin nyo, ito yung SM Sucat, kabilaan building. Yan, dito tayo dadaan. Hindi po tayo dadaan sa National Road, National Highway. Kasi napakarami po, may traffic dito, may traffic doon sa unahan. Traffic light, I mean. Ito po, dire-diretso ang takbuhan nyo dito. Pwede kayo magpatakbo na matulin dito kasi maluwag naman yung kalsada. Pero syempre, samahan natin ng iba yung ingat mga dude. So ito pinapalawak na ulit, no? Ginagawa pa yung kalsada para madagdagan yata yung lane. So yan, no? Napakabilis, no? Napakaganda dito, smooth na smooth yung kalsada. At the same time, wala pong traffic light.
Pwede na!
So shortcut ulit tayo papuntang Dr. Arcadio Street pa rin yung labas natin.
Paano masabi?
Pero syempre, iniwasan lang natin yung traffic light.
Gago!
Malapit na po tayo sa dadaanan natin shortcut. Ito po, pagdating nyo po dito, mag-minor na po kayo. Kasi papasok po tayo dito sa kanan. Yan. Dito po ang daan natin. Patagos din po ito ng Dr. Arcadio Street. Iniwasan lamang natin yung traffic at mga traffic lights. Ang labas po nito ay malapit sa Amvel. Or Amvel na rin yata ito dito.
Pwede na!
Kung mapapansin po ninyo, smooth na smooth yung takbo natin, yung takbuhan natin dahil syempre maluwag yung kalsada kanina pag sa C5 ka talaga dumaan. Ayan, malapit na po tayong lumabas. So ito na po. Na po yung labasan at good news no, may LRT na rin dito sa Paranaque hanggang SM Sucat yata. Hindi ko lang sure kung hanggang saan po yung last station yan. So yun mga dude, nakaiwas tayo sa mga traffic lights. Oh, smooth na ulit yung daanan natin. So sana nakatulong ulit yung vlog natin na to. Maraming salamat muli sa inyo. Isang A muna at God bless.